Hi everyone! So for today's video, tara at samahan niyo akong buksan itong nauuso at nagtitrending nga na, ano bang tawag dito? <laughs> Hindi ko alam yung tawag. Yung um, manika na may tumutubong <laughs> ano bang tawag? Basta ito, ayan, ano bang tawag dyan? Yung tumutubo yung buhok niya, tapos ay, pwede mo siyang ayusan, pwede mo siyang gupitan, ganon. Tapos, may iba nga nilalagyan pa nila ng mga hair clips, tinitirintas pa nila, ganon. So, nagtry ako umorder nito dahil sabi rin nila, ito daw kasing bagay na ito, kung ano nga bang tawag dito, ay nakakatulong makabawas ng radiation. So, bilang tayo ay office girl, kinailangan kong gumamit nito para naman hindi ko masa- masagap lahat ng radiation dahil lagi ako nakatapat sa computer. So, ayun nga, sinubukan natin siya. By the way, dalawa yung binili ko nito dahil may kapatid akong gustong sumubok din. At eto ang gagawin lang dito ay uh, babasain lang natin siya. So, nandito nga pala ako sa office, kaya ngayon ito yung lababo natin. Uh, babasain lang natin siya. Nang sabi nila ay sobrang basang-basa daw dapat yung gagawin dyan. So, i-update ko kayo araw-araw at kailangan araw-araw ay didiligan din natin siya. So, para diligan siya, kailangan lang natin siyang isprayan at para siguro basain ng araw-araw para mabilis tumubo yung mga buhok-buhok niya. Na yung buhok niya, yun yung pinakang halaman niya. I don't know kung paano siya nagiging anti-radiation or nakakatulong, pero ayan na siya. Ang cute, di ba?